Tinuldukan na po netong si Miss Sharon Cuneta ang ginagawang issue netong mga haters. Haters ni Kiko Pangilinan at syempre ng kanyang family. Family nila ni Sharon Cuneta. Marami pong pinapakalat itong mga pulahan, itong mga diehard. Alam niyo naman kung sino yung haters ng mga katulad ni Kiko, di ba? Pinapakalat na kuno ay hiwalay na, na may kabit si ganito at si ganire. Yan po ang totoong intensyon. Sirain. Okay, sirain ang mga katulad ni Kiko Pangilinan. Yan po ang totoong ginagawa ng mga pulahan, lalo na po yung mga nasa social media. Yung kanilang galit, wala namang dahilan. Okay? Yung kanilang pagkamuhi sa mga katulad ni Kiko Pangilinan, Attorney Leni Robredo, ay totoong walang ugat. Hindi mo alam kung bakit sila galit na galit. Okay? Sa madalit salita, iisipin mo talaga na trabaho nila yan. Trabaho nilang manira at magpakalat nga ng fake news. So eto, magandang kahit papano ay nililinaw ng mga katulad ni Sharon Cuneta dahil talagang <laughs> pinagpipiestahan ito sa social media. Ito pong kuno ay pagkakaroon nga ng kabit ni Kiko Pangilinan. <laughs> Matindi, no? Lahat na lang talaga. Lahat na lang ng issue ibabato sa mga or sa opposition netong mga pulahan at ng mga diehard. Mantakin mo ah, ganyan ang trabaho na tipong ipagmamalaki nyo, 'di ba? Ito 'yon. Ito po yung paglilinaw ni Miss Sharon Cuneta. "I married a good and honest man." Megastar Sharon Cuneta pens a heartfelt message for her husband, former Senator Kiko Pangilinan. Yan. Napakatagal na gustong pabagsakin, gustong sirain na itong mga uto-uto nating kababayan, ang mga katulad ni Miss Sharon Cuneta. Pero yun nga, wala namang nagtatagumpay sa kanila. Sa halip, lalo silang naging desperado. Okay? At ang resulta niyan, kung titignan natin, habang sila ay busy sa paninira at pambabatak sa mga katulad nga ni Sharon, abay, ang nagiging kapalit ay lalong yumayabong, lalong nagiging matatag ang family ni Miss Sharon Cuneta. Ito yon. "Kiko and I are not perfect. We may be going in different directions, disagreeing about the future, but all these qualities he has. I married a good man and honest man." Yon. Ibig sabihin, maliwanag dito na wala silang problema, nagkakaroon ng problema, yes, pero yung ina-expect na malaking problema na hiwalayan, at yun nga, yung pagkakaroon ng kabit ni Kiko Pangilinan, wala pong katotohanan yon. Ayon dito sa post or pahayag na ito ni Miss Sharon Cuneta. "Thank you, neighbor. Love you always. And thank you too for being a great dad to our kids." Ayun. I love you too. Love thy neighbor. Diba? Matindi talaga. Lahat Nang nasa oposisyon na makikilala or nakikita natin na talagang malaking personalidad, talaga pong target na itong mga pulahan. Target na itong mga diehard na nasa social media. Bakit? Trabaho nila yan. Isipin na lang natin, yan ang pinagkakakitaan, napakababang uri actually, ng trabaho na itong mga diehard at mga pulahan. 'Di ba? Yak.